Magpatingin kaagad sa pinakamalapit na health facility. Ito ang hiling ni South Cotabato Provincial Hospital Nurse 2 Elvina Testa sa mga may ubo at lagnat na tumagal na nalagpas sa 2 linggo. Paliwanag pa ni Testa, ito kasi ay maaring sintomas na ng sakit na tuberculosis o TB. Sinabi ito ni Testa kasunod ng pagbukas ng Directly Observed Treatment Short Course o TB DOTS Clinic sa Provincial Hospital grounds. Ayon pa kay Testa, ang nasabing pasilidad ay libre para sa mga may sakit na TB na nagagamot na sa ngayon. Binigyan diin naman ni Medical Officer 4 Dr. Ana Marie Tuburan na ang TB DOTS ay may isolation ward para sa mga TB patients. Ayon pa kay Tuburan, ang TB patient na sumailalim sa una o 2 linggo ng gamutan ay hindi na makakahawa. Tiniyak din nito ang sapat na gamot para sa kanilang mga TB patients. Sinabi rin nito na prioridad ng ospital ang infection control sa pamamagitan ng pag-screen sa mga close contact ng mga may sakit na TB. Sinabi rin nito na mga bedridden o PWD na pasyente na ma-admit sa isolation ward ay sasamahan ng isang guardian para matiyak na maalagaan at mas mamonitor. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.